Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang aking guide on how to start strong dito sa The Ragnarok. So by the way, ang The Ragnarok nga pala e walang sariling P C client. E paano kung sa P C ko gusto maglaro? Huwag kang mag-alala kaibigan, dahil nandito na ang L D Player para sa'yo. Siya ang pinaka-smooth na Android emulator na magagamit natin para maglaro ng The Ragnarok. Gusto mong maglaro ng two accounts ng sabay? Walang problema dahil sa L D Multiplayer feature nila, e posible rin yan. And the best part is, libre siyang gamitin. Idadrop ko yung link sa description. And personally, matagal ko na to siyang ginagamit. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-download ka na ng L D Player ngayon. Maraming salamat sa pakikinig and let's get back to the video. Okay, so ang video na to is specifically para sa mga newbies, lalong-lalo na sa mga walang ka-idea-idea kung anong gagawin sa day one. Kaya ipapakita ko ang step-by-step kung paano yung ginawa ko para ma-achieve ang ganitong progress. Bit-bit syempre yung knowledge na nakalap natin nung C B T. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa Choose Your Server. Of course, ang unang-unang gagawin mo ay pumili ng server. Sobrang halaga niyan dahil kung hindi mo ka-server yung mga friends mo, eh hindi kayo magkikita-kita. And personally, nasa server six ako. Unfortunately, full na yung servers kaagad. Sabi pa nga ng tropa ko, twenty minutes pa lang daw nakakalipas, eh hindi na agad siya makapasok. Next is main quest. So kapag napasok ka na sa server na gusto mo, eh ang unang-una natin gagawin ay mag main quest. Actually, sa day one dito talaga tayo magfo-focus. Dahil bukod sa malaki yung bigay niyang basic and job X P, eh dito ka rin mai-introduce sa iba't ibang features ng game. Kung anong pinapakill or pinapapindot sa'yo ng main quest, eh gawin mo lang. Basta nagpo-progress siya. By the way, kung naglalag ka nga pala dahil sobrang daming players sa screen, eh I highly suggest na pumunta sa settings. Then, iset mo yung player display settings sa zero. Magmumukhang multo yung ibang players, pero okay lang, basta mabawasan yung lag. Around level eight, eh papipiliin na kaagad tayo ng job. And kung wala kayong idea kung anong job ang pipiliin nyo, eh I suggest panoorin nyo muna tong video na to. And personally, magma-merchant ako since melee damager siya and siya yung pinaka-viable na job sa lahat ng melee. So focus lang tayo sa main quests. And if sobrang crowded ng area, eh itry natin maghanap ng channels na wala masyadong tao. Pipindutin mo lang tong diversion sa taas ng mapa, then pili ka lang kung one, two, or three. And mga around level twenty, eh magkakaroon tayo ng main quest na equip two legendary gears. Meron tayong dalawang pwedeng gawin dyan. Either mag-A F K farm lang hanggang makapulot ng dalawang legendary gears or gawin nyo yung growth quests. Since kapag naubos nyo yung mga quests sa right side, eh legendary gears ang reward. And kung may mga quest kayo na deliver materials, gaya neto, collect insect antenna, seventeen pieces. I suggest na pindutin nyo yon, then bilhin nyo na lang sa Zenny Shop kung pwede, para hindi nyo na kailangan kumil ng mobs at pumulot ng drops. Mas mabilis ma-clear yung quest.
Around level twenty-five naman, eh may encounter natin tong main quest na Growth Chapter four. And as usual, eh gagawin lang natin yung mga nakalista sa right side. Maglalagay ng limang cards sa gears, reach fourteen K B P. So yung gagawin lang natin dyan is magdi-distribute ng stat points, mag-enhance ng gears, et cetera. Basta mapataas mo lang yung B P mo. And reach level twenty-nine. So eto yung unang roadblock natin. Either gawin mo muna yung side quest and adventure quests, or mag-A F K grind ka muna. I don't suggest na gumamit tayo ng Valkyrie's Blessing dahil pwede natin yan ipunin up to one thousand. Sa ako na nga gagamitin yung akin sa higher levels eh. By the way, para mas mabilis tayong lumebel, eh sumali tayo ng party. Dahil as you can see, may binibigay na bonus X P yung party kahit hindi mo sila kasama sa map. Around level twenty-nine naman, eh ma-unlock na natin yung bounty missions. And pwede na kaagad natin siyang gawin dahil chinek ko siya. Nung level twenty-nine ako, eh twenty K X P yung bigay. And nung thirty-one na ako, twenty K pa rin yung bigay na X P. So I think sa server level siya nakabase, hindi sa character mo. And gaya nga ng sabi ko dati, i-goal natin na makakuha ng purple or yellow bounty quests. Dahil mas malaki yung bigay nun, hindi lang sa X P, kundi pati na rin sa Fracons. I-refresh lang natin kung puro puti yung nandyan. Pero kung puti pa rin talaga yung nalabas, eh pwede na yan. Huwag din natin kakalimutang i-claim yung mga rewards in-game gaya ng Novice seven day event, Battle Pass, Daily Event, Daily Check-in, Online Reward, and Level Reward. And kung meron din kayo nakuhang code galing sa C B T or pre-register event, eh gamitin nyo na din. Although medyo underwhelming yung pinamimigay, eh pwede na yan. Libre naman eh. Pagtungtong natin ng level twenty-nine, eh main quest lang ulit. Pero hindi rin katagalan, eh kailanganin mo namang magpa-level thirty-one. A F K grind mo lang ulit. And tip lang, if magpapa-level tayo, i-check natin lahat ng mobs sa auto. Except sa herbs. Ang tagal kasi mamatay niyan eh. Sayang sa oras. Then kapag thirty-one ka na, eh ma-unlock mo na yung card album. I-deposit mo lang lahat ng cards na meron ka except sa purple. Huwag kang manghinayang sa blue cards na yan dahil bukod sa madali lang naman niya maloot, eh malaki yung bigay na stats. So magpapa-level ka na naman from level thirty-one to thirty-five. Pero hindi na siya ganun kahirap since sa level thirty-three, eh ma-unlock na natin yung Endless Tower. Yung gagawin natin dyan is auto lang. Mas mabilis mo siyang ma-clear ng naka-auto kaysa sa naka-manual, especially kung single target lang ang character mo. Gawin lang natin to hanggang ma-reach natin yung level thirty-five. Then, questing na ulit. Pagtapos mo mag-main quest, eh magkakaroon na tayo ng access sa daily dungeon. Kailangan mo lang pumatay ng number of mobs and ng isang boss. Dito tayo pwede mag-farm ng equipments. And sa higher difficulty, eh meron ding red gears. Kaya wag mo ubusin yung entries mo sa unang difficulty pa lang. Ako nga, doon ko siya sa dulo ubusin. Pero syempre, kailangan mo din palakasin yung character mo para ma-clear sila. Kaya mag-enhance-enhance muna tayo, mag-synthesize ng cards, et cetera. And ang tip na maibibigay ko sa inyo, day one pa lang, ibilhin na natin yung mga nasa shop. Yung Fracons, Oridecons, Eluniums, and even yung cards. Ipang-synthesize kasi natin yan. Kung may Zenica, syempre.
And actually, hindi naman mahirap i-clear yung hell difficulty. twenty-five K nga lang B P ko nung na-clear ko yan eh. And after mo maubos yung entries mo sa dungeon, eh babalik tayo sa Endless Tower para magpa-level. Kung hanggang saan lang yung kayanin ng character mo, pwede na yan. Pagtungtong mo ng level thirty-eight, eh ma-unlock na natin yung refinement. Kaya paluin na natin yung mga gears natin and umasang mag-success siya.
Ah! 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 Ah!
And ma-unlock din natin yung hunting park. Gawin din natin yon since dun tayo makakakuha ng maraming refinement materials. After nun, depende na sa'yo kung anong trip mong gawin. Pero masasuggest ko, balik ulit tayo sa Endless Tower para lang mapiga yung X P na pwede natin makuha. Pag di na talaga kaya, back to questing na ulit. And around level thirty-eight or thirty-nine, eh need na natin mag-A F K grind hanggang level forty. Since yun yung requirement sa Growth Quest Chapter six. I assume na dito nahihinto yung mga players sa day one nila since medyo matagal yung leveling from thirty-nine to forty. So, yun. Kung ginawa niyo lahat ng binanggit ko dito sa video, eh ibig sabihin na maximize mo yung progress na pwede mong makuha sa day one. Possible din naman na makaabot ka ng level forty, pero it's either gagamitin mo yung Valkyrie's Blessing mo, which is hindi ko masasuggest since iipunin muna natin yan para mas malaking X P yung mapakinabangan natin. Or kapag nilaro mo yung game ng buong araw. And let's be honest, sino ba sa atin yung may ganong kadaming time? So kayo mga bro, kamusta yung experience nyo sa day one? Pag-usapan natin yan sa comment section. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.